Hello po guys! So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ano ba yan? Matagal na naman tayo hindi nakakapag-upload ng video. So ayan po. So ngayon pala guys ay may papakita pa pala ako sa inyo. So ayan po, na ibang birthday ko guys, na maliit pa lang ako. So ayan po. So ito guys, napapakita ko sa inyo yung birthday ko pa. Meron pa eh. May nakita pa ako sa Facebook. So ayan po, yung dating picture ni Mami. Ayan, so ayan po. <clears throat> Wait lang. Ito na sa baba, papakita ko sa inyo. So ito yung nag-birthday ako. So ayan po, ayan nung ano pa lang ako niyan. Kasi ang ano nito, ang date ay October three, two thousand seventeen. So ayan po. So ako yan ay ano pa lang ako niyan, nine years old. So ayan po, nagsiswimming kami niyan. Tapos et, ito si Tita Cherry at, at ako to. Yan. Maliit pa ako niyan. So may papakita pa pala ako sa inyo. So ito pinakita ko na sa inyo ah. So papakita ko pa sa inyo. So diba ako yan. Ayan, nag-birthday ako. So meron pa talaga akong iba dito. So ang nakabasa po dito ay ano, Angelo Daves, thirteenth birthday, October three, two thousand twenty-one. So ito papakita ko na sa inyo yung ano ako. Ito guys, so grabe oh. October three, two thousand fifteen. Ako yan, fif-, ano na ako niyan. seven years old na ako yan. seven years old na pala ako niyan. Ano ba yan? Yan pala. Ayan, so ito papakita ko na sa inyo yung birthday ako, yung may clown. So ayan po ito ah. Ayan, yung nag-birthday ako na may clown yan. So ayan. Ayan, ito yung lechon. Ayun yung cake ko oh. Nasa loob. So ayan po. Ayan yung birthday ko. Ayan, maliit pa lang ako niyan eh. seven years old pa lang ako niyan na nag-birthday ako. So ayan po. So ako yan. Ito yung kapatid ko. So ayan po. Gusto mo ba guys, papakita ko sa inyo yung clown ko. So ayan po. Ito yung cake ko. Ayan. Ayan yung cake ko. Pati meron pa. Meron pa. Ito yung clown. Ayan yung clown. Oh, yung nag-birthday ako na seven years old ako. So ayan po. Ay nako. Papaplema ako. So ako yan. Ayan. Ito yung clown. Yan, diba? Nakita nyo guys. Yung nag-birthday ako ng seven years old, yun may clown. So ayan po.
So may papakita pa ako sa inyo. So ito sila oh, Superbook. So ayan po, Superbook. Yung ano ko, yung birthday ko. So ayan po.
Reality.
Ayan. So ako yan. Ito ako guys. So baby pa lang ako niyan eh.
Snap back to reality. Okie dokie.
Ayan. So ayan po. Ayan na, nag-birthday ako ng seven years old ako na may clown. So ayan po. So may papakita pa pala ako sa inyo sa may Facebook. So ito ayan. Ako yan. Nabubulol ako. Wait lang. Ako yan. So ayan po. So ito ay nag-birthday ako sa October four. So ayan po, two thousand eighteen. So ako, ako yan. Ano na ako niyan? Uh, ten years old. So ayan po, ten years old. Ano ba yan? Nabubulol ako. <clears throat> Kasi nagplema kasi ako eh. So ito, ito yung cake ko. So ayan po, ice cream. Ice cream yung cake ko. Ayan, so ayan po. So ako yan, naka ano, sa Jollibee ako. Meron pa. So ako pa yan. Tapos ito yung handa. Ayan, so ayan po, pati meron pa. Ayan, kumain kami niyan sa Jollibee. Sa ano yan? Ah, sa market market yan eh. <clears throat> Ayan. Ito yung kapatid ko. Ayan, sinusubuan ko pa talaga. Ayan, nabubulol kasi ako eh. Ayan. Wait lang, wait lang. Yun lang, wala na. Yun lang. So ayan po guys. So dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon. So i-like and share and subscribe mo ko guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload. So ang date na rin po ngayon, it's July twenty-eight na. So ayan po, magjo-July twenty-nine na. So bukas na po kami papasok. So ayan po sa school. It's Sunday. Ayan. So magpapasokan na eh. Bukas. Hmm, bukas na kami papasok sa school. So tapos na ang maligayang araw. So ayan po. So pag umano na rin po ng August three, mga ano na lang, dalawang buwan na lang birthday ko na. So ayan po, dalawang buwan. Bye. So mag-o-August na rin eh. Mag-o-August one. Bye.